Araw po sa ating lahat, mga kapatid ko sa Spiritual Immortal, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Masayang araw po sa inyong lahat at sa mahal na Agos Daloy. <coughs> Bago po ako nakapasok dito sa Tresmundo, magkasama kami ni Tres Richard Estuya sa trabaho. One time, nakita ko po na nag-usap-usap sila tungkol po sa Tresmundo. Tapos may nagbanggit na kakaiba daw sila kasi nakakatitig sila sa araw. Ngayon, parang naintriga po ako. Dahil kadalasan po kasing tinuturo sa eskwela, hindi basta-basta tumitig sa araw na wala kang ginagamit na ano. Kasi nakakabulag daw po yon. So parang naintriga ako na ganun nga ang ano, na nakikita ko rin sila na talagang tumitig sila. Pagkatapos ng toolbox meeting namin, nakikita ko sila na nakahilira sila sa balkonahe ng site namin para tumitig sa araw. Sabi ko, nakakabilib yung nakikita ko, nasaksihan ko mismo sa kanila. Kaya nung time na nalipat kami ng project, napag-usapan namin dalawa kasi nagkataon na kami talaga ang teamwork. Sabi ko sa kanya, ano po ba yung ano? Ano po ba yung tungkol sa Tresmundo? Ang sabi niya, ano yan, kilalanin mo lang ang amang espiritual at ang ikatlong hinirang na sugo, si Tresmundo Hilario. Ang pinapakilala dyan, araw, hangin, tubig, na nagbibigay ng buhay sa atin lahat. Tapos sabi niya, kung kikilala ka, ngayon pa lang, ipapakita ko sa iyo ang patunay na ito'y makatotohanan. Di sabi ko, sige, kumilala ako, sabi ko sa kanya. Sabi niya, halika. Para malaman ko na totoo talaga yung sinasabi mo, halika dito, labas tayo. Tirik na tirik ang araw. Siguro mga 2:00 ng hapon. Sabi niya, ayan no, tirik na tirik yung araw. Halika dito, tapikin lang kita ng 3 beses. Doon ko malalaman ngayon kung talagang tanggap mo. Di, punta kami doon sa labas. Tinapik niya ako. Pagtapik niya, sabay sabi niya, sige, dandahan kang tumingala. Wag mo lang biglain. Nung pagtingala ko, Ano, medyo ano pa yung silaw na ano ko pa. Pero habang tumatagal, unti-unti nang nawawala yung nakakasilaw. Nag-blue na siya. Tapos di, nakita niya na naka-steady na ako. Sabi niya, "O ano? Anong nakikita mo?" Sabi ko, yung araw, nag-iba ang kulay. Blue. At bilog na bilog siya na parang ano, parang lumalapit siya na parang lumalaki, lumiliit, ganyan. Yun ang sabi ko sa kanya. Sabi niya, natatawa siya. Sabi niya, "Salamat. Talagang totoo yung sinasabi mo na kikilala ka. Ngayon, kung gusto mo, sumama ka sa akin sa Laguna, kung may time ka lang. Para doon, mapaliwanagan ka ng maayos at kung sakasakali, baka mabasbasan ka na." Kaya nung time na ano ako, may time ako, sinabi ko sa kanya na, sige, sasama ako. Pumunta ako sa kanila, maagang maaga ako pumunta sa kanila sa Taguig. Kaya yun, magkasabay kami tatlo ni Tres Jesus na pumunta rito. Pagdating dito, di pinaliwanagan ako ni ano, ni Tres, si Tres Jun. Yung wala na, ano, Rabanal. Oh, wala. Oh. Yun ang nagpaliwanag po sa akin. Wala na rin pala po siya dito sa ano natin, samahan. Yun yung nagpaliwanag. Ngayon, nung pagka ano na, di binasbasan na kaagad ako ni Agos. Nung ano yun, July 24, 2022. Di, nagtuloy-tuloy na. Nung pag-uwi ko sa amin, sabi nung asawa ko, "Bakit gabi ka na?" Sabi ko, "Nagpunta ako doon sa ano, sa sinabi ko sa'yo na pagtitipon sa Santa Rosa, Laguna, sa kasamahan ko sa DMCI." Sabi niya, "Oh, ano namang ano?" Di sabi ko, nung ano, binasbasan ako, may nararamdaman akong kakaiba kasi kinikalabutan ako. Tapos, yung init ng buong katawan, nararamdaman ko. Di, sabi niya, "Ano ba yung ano na yon?" Sabi ko, Tres Mundo International. Sabi niya sa akin, "Ano ba yung ano nila? Reliyon ba yan?" Sabi ko, "Hindi, samahan yun sa espiritual." Eh, sabi ko, ang pinapaniwalaan doon, hindi rebulto, hindi Biblia, hindi rosaryuhan. Yun ang pinaniwalaan doon, araw, hangin, tubig. Yun ang pagkasabi ko.
Nung kalipas isang linggo, nag-iba na yung ano ng asawa ko sa akin. Kasi nakikita niya, tumitingala ako sa araw. Tapos yun nga, hindi na ako naniniwala. Mag-aya sila magsimba, di na ako sumasama eh. Di, brainwash niya yung mga anak ko. Yung mga anak ko, brainwash niya na wag na kayo magdidikit-dikit yan sa papa niyo kasi hindi na naniniwala sa santo yan. Di na naniniwala sa rosaryo, saka sa Biblia. Ano bang ibig sabihin yan kung hindi siya naniniwala? Kulto yan. Yan ang sabi nung asawa ko sa mga anak ko. Di kalaunan, yung mga anak ko, nalayo na rin ang loob nila sa akin. Isang taon yun, mahigit na tiniis ko. Uwi ako ng bahay para wala akong kasama sa bahay. Wala akong kausap. Uwi ako, pagod ako. Kumakain sila, hindi nila ako inaya. Kaya, yun, kinuwento ko kila Tris Richard yun. Sa labas ako kumakain ng hapunan. Tapos yung baon ko, binibili ko na lang din sa ano. Kasi wala na eh. Kung sinarado na rin nila yung sa akin eh. Nung nasa site kami, nabanggit ko sa kanila, sabi ko, parang ayaw ko nang umuwi ng bahay. Kasi, uwi ka doon, wala ka rin namang kausap. Di, sabi ni Tris Richard, tibayan mo lang ang loob mo, sabi niya. Kalaunan, ganun at ganun pa rin ang nangyayari. One time, nagkasakit yung anak ko. Tinanong ko yung panganay ko, kailan pa ba yung sakit ng bunso mo? Sabi niya, ano na yan pa? Mag-isang linggo na. Balik-balik na lang yung lagnat ubo niyan. Di, kinausap ko yung anak ko bunso. Sabi ko, nak, halika. Kung maniwala ka sa akin, gagaling ka. Di, sabi niya, naniwala naman ako sa'yo pa. Kaya lang di lang ako makaano sa'yo pag nandyan si mama kasi nagagalit. Di, inano, kasi wala yung asawa ko dahil namamasukan din siya noon eh. Ginamot ko yung anak ko, binasbasan ko yung tubig, pinainom ko. Nung pinainom ko, sinuka niya lahat. Yung iba-iba na, nagbirdi-birdi na yung ano ng ano niya. Tapos yun, bigla niyang sinabi pa, nawala na yung sakit sa ulo ko. Di, nagpasalamat ako. Pasalamat ako sa amang espiritual, sa mahal na Agos na ganun nga, ginabayan ako na para bigyan ko ng lunas yung karamdaman ng anak ko. Di mo akala ko, tuloy-tuloy na yon na paniwalaan ako ng asawa ko na dahil kinuwento ng anak ko sa kanya eh. Kinuwento ng anak ko doon sa kanya na, Ma, ginamot ako ni Papa kagabi, ganyan.
Alam mo ang sabi ng asawa ko, niwala ka naman dun eh. Eh, di ba tuloy-tuloy mo rin ininom ng gamot? Di yun pa rin ang nagpapagaling sa'yo. Pero binaliwala ko lang. Wala, di ko lang inintindi yun. Di ko binigyan ng intriga yun. Na, ano. Tuloy-tuloy pa rin ako. Nung ako naman ang nagkasakit, sinubo ko sa sarili ko. Pinasuka ko ang sarili ko. Yan. Ginawa ko, minom ako, binasbasan ko yung maligamgam na tubig. Tapos hiniling ko sa mahal na Agos at saka sa amang espiritual na naway bigyan ng lunas ang karamdaman ko. Kasi ako nga lang ang nagtatrabaho ng tuloy-tuloy. Kaya misis ko, extra-extra lang naman kasi therapist yun eh. Ngayon, inano ko lang, pagkatapos kong binasbasan, pag inom ko, inano ko lang yung three fingers ba? Inano ko, tinutok ko dito sa lalamunan ko. Nararamdaman ko na parang hinahalo ka yung sikmura ko. Hanggang nailabas ko yung ano, halos lahat na kinain ko nailabas ko. Nung naano yun, pawis na pawis na ako. Yun, ano ako nang guminawa yung pakiramdam ko. Kaya sabi ko, ay, salamat naman. Sama na nabigyan ng ano yung karamdaman ko. Makakapasok ako tuloy-tuloy. Kasi pag mawala ako ng isang araw, mahirap nang budgetin yung ano eh. Di, tuloy-tuloy pa rin yung kwan. Nung time na nagka-ano na kami, nagkahiwa-hiwalay na kami nila ni Tres Richard, unti-unti ko rin pinapaliwanag sa mga naging kasama ko yung tungkol sa amang espiritual, sa araw, hangin, tubig, sa Mahal na Agos Daloy, kung ano yung kakaiba sa mga kinikilala nating una, kung ano yung pagkakaiba. Yung iba, sabi naniniwala sila, pero pag sinabi mo na ay, imbitahan mo, maraming rason. <laughs> Eh, doon mo makikita na yung naniniwala ako, pero parang ano lang ba, katang-isip lang. Kasi kung talagang maniniwala ka, ikaw yung magpo-propose sa sarili mo na kailan ka ba pupunta ron? Sasama ko. Ganyan, ganyan ba? Pero wala, walang nangyaring ganun. Hanggang sa umabot sa punto, mga tao ko mismo sa site, nagkaroon ng karamdaman. Kasi ulan init ang trabaho eh. Trangkaso. Ngayon, sabi ng asawa ng boss ko, bakit yung mga ibang tao dyan nakahiga, oras ng trabaho? Sabi ng timekeeper, ma'am, may mga trangkaso po yan. O bakit niyo binila ng gamot? Hintayin niyo pa bang lumala yan? Sabi naman tong timekeeper namin, ma'am, sabi kasi ni Foreman, wag daw yun painumin ng gamot. Kasi minagic na po yan ni Foreman, ma'am. Sabi nung ano, yung timekeeper. Eh, lumapit sa akin yung asawa ni boss. Sabi niya sa akin, Ramil, Manggagamot ka pala? Sabi ko, ma'am, hindi po. Mula po kasi na napasok po ako dyan sa sama namin, sa Tresmundo, hindi ko naman po pinag-aralan yan. Eh, talaga pong kung ano yung maisipan namin na gagawin para malunasan yung isang tao, yun lang. At saka hiniling namin po yan, ma'am, sa amang espiritual, sa mahal na Agos Daloy na ikatlong isinugo niya. Ang pinaniwalaan namin doon, ma'am, yung araw, hangin, tubig. Hindi na po kami naniniwala sa mga ribo-ribulto na yan, mga ano. Eh sila naman, born again, yung amo ko. Ngayon sabi niya, adi maganda yan kung ganyan na mga tao, may naitutulong ka sa kanila. Di yung mga ginamot ko na yon, di tumagal yung paghiga nila. Kumbaga, nakakaramdam sila kagad ng ano ba, kaginhawaan. Kasi yung sabi ko sa kanila, paniwalaan nyo lang, isantabi nyo muna yung pinaniwalaan nyo. Kasi kung hindi nyo, ano yon, mag-aagaw-agaw yung isip nyo, wala yan, hindi epekto yan. Sabi ko. Di, nung ano sila, nakaginhawaan, pasalamat sila sa akin. Sabi ko, huwag kayong magpasalamat sa akin. Kasi ginawa lang po akong kasangkapan. Dapat magpasalamat kayo sa amang espiritual, sa ikatlong hinirang na sugo, si Tresmundo Hilario. Saka sabi ko, mas maganda sana kung sasama kayo sa akin para mapaliwanagan kayo ng mas maayos dun sa mga pamunuan. Kasi kung kami magpapaliwanag, hindi talaga yung katulad ng nanggagaling kay Sugo, yung ano ba, yung pagpapaliwanag ng mga malalalim, paano intindihin kung anong laman ng Tresmundo. Sabi nila, o sige, pagka ano, puro ganun lang. Eh, nung gumaling na, sabi ko, sige, kung ayaw nyo, okay lang. Eh, nga. Nung nagkasakit na naman ulit, nag-ano, na magpalapat sa akin. Sabi ko, ay, bawal na po sa amin yan. Isang beses lang kayong lapatan. Kung hindi nyo paniniwalaan, wala na, wala nang ulit. Sabi ko ganun. Bili ka na lang ng gamot sa tindahan. Marami namang tindahan dyan. Eh wala, di ko na inano. Nakalipas mga ilang buwan, yung isa kong labor, na ano yung ano niya dito, yung spinal cord niya, kasi kakasalo-salo nila ng timba ba? Na kamali yata yung ano niya, yung spinal cord niya na ano, lumubo yung dito. Parang yung buto naglihis ba? Di na siya nakatayo, nakaano na lang siya. Di siya makaano ng diretso. Tapos sabi nung isa kong tao, "Por, yung isa mong tao na injured." Pinuntahan ko. Anong nangyari? Pagsalo daw niya ng ano, na-outbalance daw siya. Kaya naano yung dito niya. Ngayon, Sabi ko, paano kaya to? Kasi kako, hindi man to, kwan. Sabi ko, physical na kaso ito, na karamdaman. Sabi ko, okay lang sana yung lagnat, tubig lang, ano natin. Pero naalala ko yung naitanong ko kay Tris Richard na paano ba anuhin yung mga bali, ganyan. Ang sabi ni Tris Richard sa akin noon, ano lang Tris, tiwala lang. Tapos, bago mo lapatan ng iyong mga kamay ang taong may karamdamang ganyan, ihiling mo sa amang espiritual, sa mahal na agos, na gabayan at bigyan ng espiritual na kapangyarihan ang iyong mga kamay para i-guide kung papaano malunasan mo yung ganyang ano. Di, ginawa ko, ganun lang. Nagbasbas pa rin ako ng tubig. Pinainom ko, tapos sabi ko sa kanya, tumaob ka. Tumaob. Eh, may binibili ako kay Tris Janet na langis. Yun lang ang inano ko, hinaplas ko sa likod. Tapos yun nga, hiniling ko sa amang espiritual na gabayan ako upang mabigyan ko ng lunas ng karamdaman ng tao ko. Inano ko siya. Siguro mga, hindi ako nagkamali, mga limang bisis na ano, limang bisis na pasada ko lang ganyan. Tapos, unti-unti kong pinipress yung ano, yung bumukol. Unti-unti kong pinipress. Tapos sinabi ko sa kanya, magsabi ka kung masakit. Kasi di natin ipipilit, sabi ko. Sabi niya, masakit pero hindi naman masyado. Di, ano ko lang, talagang tiwala lang ba? Na, pero nandyan yung umaasa ka na mabigyan ng lunas. Nung nakita ko na nawala na yung bukol, sinubukan ko siyang patayuin. Nakatayo na siya. Ngayon sabi niya, may sakit pa rin por, pero di na kagaya kanina na hindi ako makatayo ng diretso. Sabi ko, sige, pahinga ka na lang muna dyan, huwag ka nang tumuloy ngayong araw sa trabaho. Ako nang bahala kumausap sa bus natin. Pahinga ka na mga isang linggo. Sabi ko, para mamaya kasi pag na-discareer yan, malaking problema yan dahil spinal cord yan eh. Pahinga ka isang linggo. Sabihin ko na itatime ka na lang kasi na-injured ka sa trabaho. Iyon, isang linggo siya nagpahinga. Ngayon, kalipas isang linggo, siya na mismo nagsabi na, Puro, papasok na ako. Kaya ko na. Ano pa, ano pa siya talaga? Pakita mo ang ano, na okay na. Sabi ko, sige. Okay na yan kasi ikaw na mismo nagsabi sa sarili mo na kaya mo na. Nung nangyari yon, doon ko na ano ko sa sarili na Ito talaga, Tresmundo. Walang imposible. Basta paniwalaan mo lang ng buong puso, bukal sa iyong kalooban. Tanggapin ang amang espiritual at ang mahal na Agos, kilalanin ang mahal na Agos Daloy. Kaya, ang sabi ko sa kanila, sana, nabigyan ko na kayo ng lunas, sana, huwag niyong kalimutan yung pinapakilala ko sa inyo. Naway kayo mismo mag-open sa sarili niyo na kilalanin niyo rin siya. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa ating lahat, mga kapatid sa espiritual.